Maayong gabii sa inyo dinha, mga kalumon. So gabii na diay dinhi sa New Zealand. First night namo diri nga nagstay.
Ya kay gutom naman gyud mi ani. Mao na nga nagdali kog suot og sinina kay libre na sa
Gawas ta karon kay kapanihapon sa tani sa kuan. Majuhod. So nami di sa kuan. Sa di siya Airport Gateway Hotel, New Zealand. Kiwi.
Diri na ko sa gawas sa among gipuy-an niya. Madto mi dito kay ang ilang taxi diri, ang tawag diri kay Uber. So pick up gihapon niya. Adto mi daw karon manihapon atong lamion nga mga pagkaon dito sa Manyo. Ambot unsa to, basta kay Manurewa. Vietnamese man daw to nga kanan.
Dito sa Grab.
Nara ang Uber nga among sakyan. Yan, sulod ta. <clears throat> So mo ni biyahe ta padulong dito. So mo ni ang kadalanan panahon na sa kaning kilo kagabion, kilom-kilom man siguro ni. Kay advance man diri 5 hours kung ikumpara sa Philippines. So mao na ni diri nga ang panihaponan namo niya. Padulong sa ami dito. Tabok na kay diri ta mga isa. Una-una sa ta. So mo ni mga kanto-kanto dinhi, mga street sa New Zealand. Kanang malingaw na lang pud ta ning bago pa ta dinhi taon nakalaag o nakaadto ani nga kuan nasod. Nara man gud ta nakulong sa Pilipinas.
Hapon kuan diri ba? Mga ambience. Manurewa, Auckland.